Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At sana panoorin ninyong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At thank you, thank you sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Salamat din sa lahat ng mga nag-share. Ngayong araw na to ay broiler, Rhode Island Red at native chicken naman ang topic natin. Kasi di ba kung nag-iisip kang mag-put up ng poultry farm mo, pag-iisipan mong maigi kung ano yung gusto mong alagaan at saka kung ano yung in demand dyan sa inyo. Doon sa nakaraang video, layer yon tsaka native chicken, di ba? Yung choices. Ngayon, itong tatlong ito naman. So may mga kani-kanyang qualities itong tatlong ito. At itong broiler, na-produce ang mga ito for meat purposes. Itong native chicken naman at saka Rhode Island Red ay dual purpose breed ang mga yan. Pero itong Rhode Island Red ay napapalaki na ang mga ito, naaalagaan. Although dual purpose ang mga yan at pwede mo nang katayin, no? Pwede mo nang i-dress pag 2 months na ang mga yan. Pero dinediretso na pinapalaki ang mga yan para sila ay maging layer. Panghihinayangan nila na i-slaughter ang mga yan or i-dress ang mga yan for karne, di ba? Yung naman native chicken, although dual purpose yan, ay mas, no, binebenta yan mas for karne. At saka nangingitlog man ang mga yan pero napapapisa, pinapapisa, binebenta ang mga kiti at pinapalaki ulit ang mga kiti. Ganon. Itong native chicken at saka Rhode Island Red na 2 months old, pareho silang 2 months old ha, ay hindi pwedeng tawaging broiler kasi hindi sila na-produce for meat type purposes. Itong RIR at saka native ay dual purpose ang mga yan. Pero itong broiler ay specialized breeding ang ginawa dyan para makaproduce sila ng meat type breed. Pagdating ng on or before 45 days ay nami-meet nila yung standard weight na dapat ma-meet nila. At noon yun ang natatandaan ko, 1.4 eh. Yun yung standard weight. At yung excess noon talagang as in, kita-kita mo na talaga yon, no? Pag nag 1.5, 1.6, ano na, malaki na ang kita mo doon. At itong broiler ay mangingitlog man ang mga yan. Pagdating ng fertility period nila or puberty age nila, no? Pero hindi sila kasing daming mangitlog ng kagaya dun sa layer. Kasi nga sila ay na-produce for meat production. At ito namang native chicken na 2 months, 2 months old, at saka itong Rhode Island Red, kahit na Pwede na silang i-dress at ulamin sa 2 months old. Hindi sila pwedeng tawaging broiler kasi hindi nga nila kayang pantayan yung timbang na ginagawa ng broiler. So, at saka yung araw na na-meet nila yung standard weight. Although itong native chicken at saka Rhode Island Red ay pwede nang i-dress pag 2 months sila, no? Pero hindi mo sila pwedeng tawaging broiler dahil hindi nila nami-meet yung timbang na kagaya ng ginagawa ng broiler. At itong, according sa Wikipedia, itong sinasabi ko ha, at itong Rhode Island Red naman ay may pagkakaiba din sila ng native chicken na kahit yun ay dual breed din. So, nabanggit ko na yun doon sa nakaraang video noon. Kung magpuput up ka ng poultry farm mo at mapipili mong alagaan ang broiler, medyo sensitive yan. Kailangan masusi ang pag-aalaga mo dyan, stricto ka sa management mo, sa feeding mo, at saka malinis lahat kasi konting ano yan, konting pagkakamali sa management ay magkakaroon ng diferensya. Madali silang kapitan ng sakit. While itong native chicken naman, ito yung pinakamatibay na nakita kong manok <laughs> na kahit saan tumira, di ba? Kahit na umulan, abutan sila ng ulan, araw, ganyan. Bihira, may nagkakasakit naman, pero bihira yung mga nagkakasakit. Lalo na kung ang pag-aalaga mo sa native chicken ay masusi, maayos, no? Kung i-confine mo at hindi mo sila pagagalain kung saan-saan, alam nyo, napakatibay ng mga manok na yan. Halos walang mortality, may morbidity naman, pero ano lang, bihira na magkaroon ng morbidity. Kung maayos ang bahay nila, maayos ang pagkain nila, maayos ang management mo, talagang mamahalin mo sila na parang kapatid mo, parang ganon, no? At ito namang Rhode Island Red, ganon din. Kasi sabi nila, sensitive daw ito. Pero alam nyo, kung maganda ang management ninyo, maganda ang feeding ninyo, lahat, no? Maayos ang bahay, kagaya din ng native chicken, tsaka ng broiler. Pag maayos ang pag-aalaga mo, bihira ang pagkakaroon ng morbidity at kahit mortality. So, yan, nasa iyo yan kasi kung ikaw ay tamad na farmer or kaya pabayang farmer, eh di syempre, di ba? At saka kung halimbawa nag-farm ka pero wala kang dala-dalang knowledge about that, tamad ka ring alamin.
Or kaya nakikinig-kinig ka na lang sa mga kasama mo mga nagfa-farm kung ano yung ginagawa nila sa farm nila, kung anong halimbawa <laughs> nagkasakit ang manok mo, eh ito yung ginamot ko, ganon, eh hindi naman pala yun talaga dapat ang gamot niya, di ba? So magkakaroon ka ng problema. In short, kung magpuput up ka ng poultry farm na ganyan, at tingnan mong maigi, no? Pag-isipan mong maigi kung kakayanin, una, no? Kakayanin ba ng oras mo, kakayanin ng finances mo. So, yun ang mga kailangan pag-isipan mo kung magpuput up ka ng poultry farm, no? Alin man dyan ang pipiliin mo, kailangan pag-isipan mo muna. So, sana nagkaroon kayo ng idea at sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At palagian sanang subaybayan itong channel ko. At thank you sa mga nag-share, sa mga nagko-comment, nagtatanong. Medyo late lang minsan na sinasagot ko yung mga tanong. Minsan may 4 days pa, 5 days, pero nasasagot ko naman. At may mga nakakaligtaan lang ako pero nababasa ko yung mga comment ninyo. So hanggang dito na lang, sana nagkaroon kayo ng idea. At yung mga hindi nag-skip ng ads, ulitin ko, salamat sa inyong lahat. Malaking tulong yun sa channel ko. At sana araw-araw na pagpalain tayong lahat.